Ako kasi, yun nga sabi ko sa'yo. Kaya ngayon siya, tangina mo, mga bumper.
Guys, katatapos ko lang mag-change oil ng ano, single ko na motor. Ngayon yung langis na tinanggal ko dun sa single ko, to, ililipat ko naman siya dito sa tricycle ko. So ito ng ano, tricycle ko guys. Itong lumang langis ko na tinanggal ko dun sa single ko, na change oil ko, lilipat ko dito sa ano, tricycle ko. Kasi itong tricycle, hindi tumarte sa ano, langis, kahit ano lang siya, use oil, pwede siya. Kaya yung ano, langis na tinanggal ko dun sa single ko, papakinabangan ko pa para dito ko ikarga sa ano, sa aking tricycle. So ayan, sasalin lang natin. Ay, di siya ano. Si ilang buwan na ng ano, nakatambay ito guys, kasi bukas ng ano, umaga, babiyahe na naman ako. Balik naman tayo sa kalsada guys. Nahabol tayo sa mainit na panahon. <laughs> So ayan, okay na yan siya. Importante sa ganito kasing motor, kasi ito stroke lang naman to, kailangan may langis siya, kahit lumang langis okay lang. So, ayan. So ngayon guys, may natira akong langis. Kinargahan ko na kasi itong ano, tricycle ko ng gas. Kakagaling ko lang sa ano, gasoline station. So nagtira ako para dito sa tricycle ko para bukas running condition na siya. So ayan guys, may ano na yan, gasolina. Mga 2 liters yata yung kinarga ko. Ngayon, itong motor kasi dito tito. So mahal naman ang tuti ngayon, ilang araw mo lang magamit. Minsan din ako gumagamit ng tuti guys. Itong ginagamit ko yung ano, use oil na langis. Ayan, kakarga ko lang siya dyan. Tansyahin mo lang kung gaano karami yung gasolina mo at saka yung kakarga mong langis. So ayan, para medyo makatipid ako minsan guys. Kasi sobrang mahal na ng ano, tuti. Pag araw-araw tuti, baka di na tayo kikita sa ano, pamamasada. So ayan. Ayan, gamit ko na yan siya. Okay naman yan siya. Sa mga ano, ganitong klaseng motor lang, 2 stroke. Pero yung mga ganyang ano, yung gaya ng mga 4 stroke, di pwede itong ano, langis, masisira yung ano mo, makina. Pero dito sa ganitong klaseng motor ko, yan, yung mga old stock, old ano, model, okay lang yan siya. Ayan guys, paandarin natin para maniwala kayo. Oh, ayan oh. One click lang yan.
Yan. Kahit lagyan mo siya ng ano, lumang langis, yung gasolina, okay lang, andar yan. So, ayan. Yung ganito guys, pwede lang sa mga 2 stroke. Pero sa mga 4 stroke, bawal, huwag niyong gamitin. Kung sino man gustong gumaya niyan. Ayan yung aking tricycle guys. Oh. Yan, naka-ready na yan para bukas. Babiyahe na naman ako. So, ayan. Double purpose yung langis na ano, change oil ko. Ginamit ko sa makina. Ginamit ko sa gasolina. Panghalo sa gasolina. O, ayan guys, oh. Oh. One click. Basta ano, okay pa na langis guys. Yung used oil na malinis pa, pwede pa yan siya sa ganyang ano, klaseng motor. Pero minsan bumibili din ako ng tuti para maano naman, di masanay sa ganito. Kasi minsan naubusan din ako ng ano, used oil. So ayun lang guys. Salamat sa panonood.